Sa pangalawa ko. Pasok dito, pasok dito.
Pababa kasi. Doon na.
<laughs>
<laughs>
Tsaka nag-decide kung kailan malapit. Today, we're playing Carry the Glass. So, nalaro na namin to. Tatry lang ulit namin ngayon. Pero hindi namin siya natapos nakaraan. Okay? Okay. Ako yung orange. Si Locar si orange. Blue si Gab. Okay.
Ayos.
Blue yung magpapabuhat.
Ayos.
<laughs>
<laughs> Uy, uy.
Bilisan mo!
Uy, ito na! Okay.
Oh, checkpoint ah.
Okay, check.
Baka magmabagal ka pa.
Uy, uy! Uy!
Saan ka papunta? Tanga ka?
<laughs> Wait lang. Taas, taas. Wait lang, wait lang. Okay. Okay. Wait!
Ang bagal mo!
Oh, sige. 1, 2, 3, go. Okay, 1, 2, 3, go!
Sige lang. Wala nang bilang-bilang yan.
1, 2, 3, go!
<laughs>
<laughs> Ayun, nice, nice, nice.
Oh, checkpoint, checkpoint. Normal lang to, hindi to hard ah.
Oh, ano, sabay tayo.
Go! One.
Wait lang.
Go na, go na.
<laughs>
1, 2, 3, go. Lapit, lapit!
Wait lang, wait lang. <laughs> Buhay pa.
<laughs> Saan ka tata? Yung utak nandito eh. Yung katawan mo nandito. Tsaka ka talaga.
Wait lang.
1, 2, 3, go, go, go!
Wait lang kasi.
Go!
Oh, wow.
Oh, pumarito ka na sa kabilang side. Yan.
Okay, okay.
1, 2, 3, go!
No!
Di pa mahirap na part. Hirap na hirap ka na, mi. Go! Talon, talon!
Uy, uy, uy. Wait lang, ayusin ko lang yung camera ko.
Go!
Ayusin ko lang camera. Go, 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 go.
Go!
Uy, mahulog na ako.
Go! Go!
Ito! Mahulog na ako.
Go! Lakad lang yan.
Ay, mahulog na ako.
Go! Oh, speed run.
Ah, nice, nice, nice.
Go, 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 go!
Wait, wait, wait!
Takot!
<laughs> Wait lang. Oh, sige. Oh, go.
Oh, go. Oh, bakit?
Oh, <laughs> sige.
Bakit? Bakit? Anong problema? Oh, di ba? Ikaw lang ang mali.
Uy, <laughs> ano nangyari sa kanya?
<laughs>
Ano nangyari sa kanya? Kasi seryoso.
La, tignan mo ako ngayon nakatapak eh. Ano seryosong sinasabi mo dyan?
Okay, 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 okay. Eh, seryoso na. Hayaan mo muna ako. <laughs>
Wag mo kasi tayo tignan as a whole. Mag-focus ka sa sarili mo. Kaya ko yung sarili ko.
Okay.
Takti kahit... Eh, <laughs> ikaw lang tinitignan ko, kita kung hindi ka nakatapak eh.
<laughs> Dito ako sa camera.
Oh, sige talon.
Dito ako sa camera.
Ako mag-a-adjust. 1, 2, 3, go. Oh, focus ka sa'yo. Oh, gapang, gapang, gapang. Gapang! Oh, ikaw mauna.
Wait.
Focus ka sa'yo.
<laughs>
Teka lang. Go. Usog!
Nice. <laughs>
Baba. Talon. Baba.
Ay, sorry.
Talon.
<laughs> Wow. Wow. Okay. Ay, ito checkpoint.
Checkpoint. Oh, go. Go, go!
Nice, nice, nice.
Checkpoint!
Checkpoint!
Mag-checkpoint din yung katangahan mo eh, no?
<laughs> Can I reset? <laughs>
Saan ka pupunta?
Oh. Oh, tuloy. Pinagbigyan kita.
Oh, go.
Go. Wait! <laughs> Go! Go! Wait lang! Wait!
Go, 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 go! Go!
Ay, ula ulit. Ano? Nakatingin ako sa orange. Akala ko ako yung orange. Wait lang. Akala ko yung orange. Okay, go. Mali!
Ano ba ito? Ba't ka gumigiwang?
<laughs>
<laughs> Teka lang. Go na, go, go. Teka lang, ah.
Okay, paano to?
Sabayan mo.
<laughs> Okay, go.
Teka, teka!
Go! <laughs>
1, 2, 3, go!
Paano ba to?
Go! Ang dayo!
Okay, go, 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 go.
Go.
Go? Dito ka ulit.
Teka lang, ah.
Linya tayo, linya.
Oh, ito, ito, ito.
1, 2, 3, go.
Go.
Oops.
Go. Go na, go na.
Ay, sorry, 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 sorry. Go, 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 go.
Teka lang, teka lang. <laughs>
Ang layo nun!
Huwag ka maingay talaga. Alam mo kung ako lang yun, tatalon din talaga ako. Pero inisip ko hindi ka dediretso eh. Kaya hindi rin ako dumiretso eh. Akala ko hindi ka magre-risk eh. Gusto mo pala ng ganun, o sige.
Hindi!
Nang tuloy-tuloy, o sige.
Hindi! Hindi, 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 hindi.
Oh. Go.
Wait!
Go na, go na!
Wait! Wait lang! Wait lang. Camera, camera, ano?
<laughs>
Patay ako sa camera ko! Muna.
Go, go na, go na! Teka, teka.
Tara na!
<laughs> Oh, go na!
Tara, tara, tara!
<laughs> Oh, go, go, go!
Tara, tara, tara! Nice! O, di ba?
Oh, checkpoint. Utak mo na naman.
Saan tayo?
Kanan,
Ah!
Okay, stay lang, stay lang.
Okay.
<clears throat> Talon.
Okay.
Ay, shit.
Oh.
For the first time, ako yung nagkamali.
Oh?
Kabila.
Ang bagal mo na mag-decide. Ako na muna. Mali!
Tama!
Okay, go.
Ano iniyak mo dyan?
Wait lang. Saan tayo?
Stay yan, stay lang, stay lang.
<laughs>
1, 2, 3, go.
Ay, pababa! Ay, tatalo, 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 daddy! Okay.
Tatalon lang, ba't iyak na iyak ka? Tatalon lang eh.
<laughs> Let's go. Oh my gosh. Wait lang, ako muna, ako muna.
Go! Go! Kabila!
Huh?
Ha?
Ay! Ay, nabitin. Uy! <laughs>
<laughs> Go na, diretso.
Okay. Nice, nice, nice.
Wait lang. Ah, sige.
Paano, paano?
Hindi, ako na mauna.
Okay.
Tatae-tae ka eh. Hindi. Didiretso na to.
Ah, didiretso.
Go.
Go.
Teka lang, dahan-dahan.
Ay, shims.
Go.
Shims, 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 shims.
Dahan-dahan, wag ka magpapanik.
Ayan na, paano to?
Ah, go.
Huh? <laughs> Taas nun.
Teka lang.
<laughs>
<laughs> Okay, don't panic. Gi, pasok, pasok. Opya, opya. Uy, uy, uy! Hinto, hinto, hinto! Hindi, diretso ka tas talon. 1, 2, 3, go.
Ala, nani.
1, 2, 3, go.
<laughs> O, ikaw yun.
Ako yan, ako yan, ako yan.
Ikaw yun. Mm-mm. <laughs> Mm-mm.
Oh.
Huh? Wait lang, nasan na ako?
Let's go! <laughs> Eh, chamba lang talaga dun eh. Hindi ko alam paano natin nagagawa eh.
<laughs>
Go. <laughs> Tangina talaga. Same every round ng putik. Ah, tatalon lang ako ah.
Wait lang kasi, paano ba to? Hindi, sabay na lang tayo, sabay.
Didiretso ka lang ng onte. Hindi. Hindi, hindi nga kasya.
Sabay! Sabay!
O sige. Sige.
Wait lang. Oh, hindi.
Sige.
Paano? Ah, anong paano sa akin?
O, talon. Sige, tumalon ka.
Paano nga?
Tumalon ka nga. Di ba?
Ay, hindi, sumasobra ako.
O, ganun nga pagsabay. Mga babae kasi.
Ah.
Go.
Napaback ako eh. Ay!
Saan ka pupunta?
<laughs> Saan ako?
Saan ka ba pupunta? Sige, ako na lang mag-isa.
<laughs>
<laughs> Talaga wala nagbabago.
<laughs>
Hindi talaga nag-i-improve.
Napapanik ako eh.
Ngayon, sunod, parehas naman tayong tatalon ng may diretso ng onte. 1, 2, 3, go.
Okay. Ay. Oh, tama naman ako.
Tama, tama nga. Gusto ko lang manis eh. <laughs>
Boys. Ay, mas maganda pala pag kayo yung ano. Oh no! Talo na tayo sa Borderlands. <laughs>
Tapusin ko na agad yung Borderlands kung ikaw ang kakampi ko.
Oh, makaiwan. Makaiwan.
Sa pangalawa ko. Pasok dito, pasok dito.
Pababa kasi. Doon na.
<laughs>
<laughs>
Tsaka nag-decide kung kailan malapit. O sige, dyan na. <laughs> Bigla na nagde-decide eh. Diretso ka lang ha. Punta ka lang dun sa dulo ng lapag.
Hindi ako aangat.
Ah, hindi ka tatalon. 1, 2, 3, go.
Iwan na ako dito.
Teka, teka. Hindi, pwede ka na tumalon. Pero wag ka sasagad ha. Okay, go.
Sana magawa ko yun.
1, 2, 3, go.
Uy!
Up. Tatalon ako ha. Steady ka lang. Huwag ka gagalaw.
Okay. Hindi ako
Ah, hindi ka gagalaw. Talon. 1, 2, 3, go. Isa lang, isa lang. Teka lang, teka lang. What? Ano to? Talon ka.
Okay.
Checkpoint na, checkpoint. Nice!
Yay!
Pero naalala mo hanggang dito lang tayo. Noong nakaraang run.
Hindi pa nga tayo nakapunta dito eh.
Hindi, hanggang dito lang tayo.
<clears throat> Ay, talaga?
Naalala ko. Oo. So, ito, fresh na sa atin to lahat.
Ang bilis lang pala.
Matagal lang nakaraan kasi tsatsyanga-tsanga ka eh.
Mm.
Wait lang, wait lang. Oh, sige. Gusto mo pala eh.
<laughs>
<laughs> 1, 2, 3, go. Dire-diretso na.
Okay, okay.
1, 2, 3, go.
Uy!
1, 2, 3, go.
Oh my gosh.
Talon.
Oh my gosh. Ah!
Pasok!
Di! Dati dyan!
Ay!
Ah!
Alice in Borderland!
<laughs> Dati meron dito shadow! Dito tayo sa gilid! <laughs> Dati, asan na? Oh my gosh, nakakalula.
1, 2, 3, go. Uy, nalulula ako ah! 1, 2, 3, go!
<laughs> Nalula din ako!
Go!
Ano na to?
Teka lang, 1, 1, uy, teka!
Ba't sobrang taas?
Huwag ka manulak!
Bakit may food plaza dito?
1, wait lang, 1, 2, 3, go.
Uy.
Punta ka sa side mo pero sa dulo lang, ha?
Okay.
1, 1, 2, 3, go.
Dito?
Oh, tas punta ka sa pwesto ko. 1, 2, 3, go. <laughs> Hindi sa side ko. Wala namang purpose para pupunta ka sa side ko eh.
Ah! <laughs> Oh my gosh!
Aray ko!
Kaya ba natin to?
Sige, talon ka.
1, 2, 3, go. No! I'm so far! Boom.
<laughs>
1, 2, 3, go.
No, I'm so... 1, 2, 3, go. Ah! Ay, checkpoint, Daddy!
1, 2, 3, go.
<laughs> Okay. Wait lang kasi. Wait lang, Daddy. <laughs> Mali!
Go. Teka lang. Go, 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 go. Go.
Oh my gosh, that's so tricky.
Wait lang, sige. Wait, sige, sige lang. Kontrahin lang natin ang kontrahin para makabuelo.
Okay.
Sige. Hanggang sa makapunta sa dulo. 1, 2, 3, go, talon.
Go. Daddy! Daddy! <laughs> Nakapasok ako sa loob!
Bis na x-axis lang so gumalaw ng y-axis eh.
<laughs> Round and round and round.
Sige lang. Hanggang
<laughs> Oh my gosh!
kontrahin mo.
Oh my gosh! Daddy!
Dito, dito, <laughs> dito.
Daddy!
Ah. Teka lang.
Tara na! Daddy!
Teka lang, sasabihin ko kasi.
Okay.
Lakad, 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 uy!
I'm walking.
Go.
Oh my gosh.
Tignan mo yung dulo kung nasan yung harang. Oh, kabila, kabila.
<laughs> Oh, mahulog na.
Putik.
<laughs> Daddy, dito!
Kabila. <laughs> Ah, teka.
<laughs> Let's go! Daddy!
Last one na yan. Go. 1, 2, 3.
<laughs>
Oh, tumataas BP ko sa'yo.